At hanap nyo ba malaparaisong lugar ngayong bakasyon? Pwede kayo bumisita sa Batanes, kung saan mabubusog kayo sa magagandang tanawin at sining. Narito ang report ni Tricia Zafra.
Just the view of the sea and the mountains, it gives it a lot of inspiration. I think even to just think and stay here.
Marami ng lugar na narating ang pintor na si Victoria Abad Kerblat. At kahit sa Maynila na siya ngayon nakatira, nananatiling malaking impluwensya pa rin daw sa kanyang mga obra ang kanyang tinubuang lupa.
And we've been doing this book for like 2 years because I kept coming back and I said one day I would like to do something for Batanes.
Ang ganda ng Batanes. Hindi raw basta-basta mabubura sa alaala. Mga islang nang eengganyo.
Huli ka! Ayan! Ah! Aray! Yan ang napapala ng mga pakialamera. Ito po, anong tawag dito?
Buyaboy.
Itong prutas niya, pwedeng kainin. Ano sa Ivatan ang alak?
Palak.
Palak. Tana! <laughs> Ah, marapid ako. Pero masayat ako. Ay, paano tayo mamamasyal niyan?
Mga tanawing hindi lamang bumubusog sa mata, kundi tunay ngang tumatatak sa puso. Walang pag-iimbot.
Oh, ang ganda naman ito.
Bukas sa lahat ng mga uhaw sa bagong karanasan.
That's no problem.
Sorry po talaga.
We cannot mend a broken bottle.
Sa mga nais makalimot o sa mga gustong makaalala.
We are from Cagayan and we are visiting our relatives.
Pahinga sa ligalig na pag-iisip.
Nagkita rin tayo!
Ginhawa sa pagal na damdamin. Palayain ang sarili
Jebid na batan! Chadaw kayo mo!
at maglayag.
Alright, best way to end the day.
Dito, ang buhay ay isang sining.
<laughs> Kakaiba. Dangling dignity. <laughs>
Hindi man ako Ivatan.
At ito ang House of Dakay. Ito ang pinakamatandang traditional Ivatan house dito sa Batanes. Mahigit isang siglo na raw itong nakatayo rito.
Pakiramdam ko'y matagal na akong nakatira rito. The Islands of No Return, ang bansag ng marami sa Batanes. Marami daw kasi ang nabibighani at dito na napipirmi. Pero sa mga gaya kong aalis, di matitinag ang pagnanais na makabalik pa. Summer break man o hindi. Para sa Unang Balita, Trisha Zafra reporting.